Okay guys, for today's video guys, isa ka bang content creator guys, tapos nahihirapan ka kung paano nga ba ma makuha yung mga requirements ni Facebook, yung five thousand followers, nahihirapan ka sa five thousand followers. Tuturo ko sa inyo guys kung paano nga ba makukuha yung monetization ni Facebook. Okay, makinig kayo. Uh, una guys, first tips, first tips guys is ano, pag meron kayong makikita na dumaan sa wall nyo na mga, mga content creator o mga vlogger guys, panoorin nyo ang mga video nila. Panoorin yung mga video nila, tapos mag-iwan ka ng bakas. Like for example, mga heart, reaction, mga reaction ganyan guys, reaction, likes, or any reaction guys na makikita sa dumaan sa wall nyo ng mga content creator. Panoorin nyo ang video nila guys at tapusin nyo. Yan po, tapusin nyo po yung video nila tapos mag-iwan ka ng comment sa comment box nila. Once nga mapansin ka nila guys, once nga mapansin ka ng mga content creator na yan, um, babalikan ka nila. Kasi naghahanap din yan sila, naghahanap din yan sila ng totoong makipag-engage sa kanilang kanilang video. Kaya kung dumaan po ang mga video ng mga, ng mga iba't ibang content creator sa inyong Facebook, please lang panoorin yung mga video nila at mag-iwan kayo ng reaction or mga bakas na mag-comment kayo sa Facebook nila. Yung comment na yung comment na ano guys, yung related sa video nila guys. Yan po guys ang isang mga tips na dapat natin gawin guys para makuha natin yung mga requirements ni Facebook guys. Kaya kain na!